Giklaro sa PAGASA nga normal nga ting-init ang nasinati karong panahona bisan pa man ug nabatyagan ang tumang kainit. Matud ni Engineer Jhoemer Eclarino, weather specialist sa PAGASA, nga mulanat ang kainit sa panahon sa hinapos nga bahin sa Mayo ug mobanos usab ang kabugnaw tungod sa ting-uwan. Samtang gipasalig sa Cebu sa Metro Cebu Water District kun M C W D nga abunda pa sa tubig ang ilang mga franchise area. Sanglit aduna may igong tinubdan sa tubig ang ilang magamit gikan sa surface water, bulk water, groundwater ug aduna say desalination. Apil ang mga konsumidor nila sa kabukiran ang nasuplayan ra usab nila og tubig. Hinuon adunay duha ka mga water siphon tank ang nakaistambay sa bukid nga magamit sa mga mag-uuma.
Likayan nato kining between ten A M up to four P M. Usually diha nato ma-record ang taas na temperature and also the heat index. Kanang ten A M to four P M. So diha nato ma-record ang peak ng kainiton and avoid nato ang atong mga physical activities directly sa init.
Ang amo nga general manager kay ipaandaro na ang mga bag-o nga mga expansion project nato. So kani siya na realize nato kay gitagaan ta o gisuportaan ta sa L G U sa Cebu City.